Yo, what's up mga boss? Another Friday, another pets na naman tayo dito sa Bocaue Pet Market. Tara, samahan niyo ako. Update tayo ngayong Friday dito sa Bocaue Pet Market. Medyo maputik lang ngayon, tsaka kulimlim mga boss. Tara, samahan niyo ako. Pusa Market tayo ngayon. Tara. Ito, nakabili na si ate sa kila Boss Ervin, oh.
Yan.
<laughs> Taga saan ba kayo, ate?
Pangapat na to, mga idol, pangapat na.
Shoutout kay ate, oh. Taga saan ba kayo, ate?
May kawayan lang.
May kawayan lang. Ganda na nakuha ni ate, oh.
Ayo.
Cute, oh. Kinuha kaagad ni ate, oh.
Oo.
Yan.
Bali pangapat na yan na nakuha.
Ang pangalan mo, ate?
Sherry.
Si Ate Sherry, yan. Nakakuha na siya kay Boss Ervin. Shoutout pala kay Boss Ervin, oh.
Yung strawberry na to.
Ayos, ah. <laughs> Strawberry na ang pinangalan ni ate. Yan.
Strawberry ah.
<laughs> Strawberry, ba? Good morning, Boss Ervin.
Yan, good morning po, idol.
Ito, kabibili lang ni ate. Shoutout kay Ate Che.
Yan.
Yan.
Tsaka yung kanina, tatlo yun. Tatlong exotic kinuha.
Yun. Ito, oh.
Dami sana natin ipapablog.
<laughs> Ah, sold out agad.
Excited nga tayo magpa-vlog kaso pinakyaw na agad.
Sikat na sikat talaga si Boss Ervin, eh.
Oo.
Ito, ganda na ito, boss, ah.
Yan, pure exotic yan na import line.
Oo.
Yung lolo't lola niya, Ukraine import. Yung tatay niya nakuha na kanina, tsaka yung dalawang kapatid.
Ba, ayos, ah.
Ayan, siya na lang natitira. Siya yung pinakapango sa lahat, lalaki.
Ano gender nito, boss?
2 months old yan, bibigay ko na lang ng 14K negotiable.
Lalaki, magkano to? 14K, negotiable pa.
Import line na yun ah. Tapos pure exotic pa.
Oo.
Sa iba, yung mga regular na exotic, 25K pataas na. Pero yan, syempre, bago kakabalik lang natin sa pet market eh.
Yun.
Yan.
Yun, oh.
Followers yan. Ito, meron naman tayo dito Persian.
Ito, boss, ano to? Persian. Kaliko.
Kaliko.
Yan. Ilang buwan na to, boss?
3 months, tapos meron 2 months.
Ah, ito, 2 months.
Magkapatid sila sa tatay.
Yun, magkapatid sila sa tatay.
Oo.
Yan.
6K naman dito isa.
6 ang isa. Yan, ganda. Quality, ah.
Yan ang mga kulay niyan.
Yun.
Tsaka, sa bahay marami pa kami. Talagang marami pa kami.
Ayun.
Kaso lang, iniisip lang din namin kasi yung panahon, baka mamaya umulan, mababasa lang sila, magkakasakit pa.
Oo, yun. Visit na lang kayo sa FB page ni Boss Ervin.
Oo, yan. Basta sa FB namin, talagang ano kaya dito, ito isa pa lang to.
Ito yung page ni Boss Mark.
Yan.
Yan.
Tayo, tol. Ayan, dito, tapos, lubos-lubosin na natin, total, dito naman na tayo. Ayan.
Ayan, visit nyo na rin yung page ni Boss Mark tsaka ni Boss Kel.
Ito.
Ito na lang kay Boss Ervin.
Ayan, ayan yung sa akin.
Yan, PM nyo lang siya lang mga boss.
Ayan na, PM lang kayo sa amin, mag-follow kayo sa amin kasi pag may mga free raffle, baka dito tayo sa page ni Bossing pa-raffle, magdodonate tayo ng cuts na paparaffle.
Yun, ayos.
Siyempre, kailangan nyo mag-subscribe sa YouTube channel na Idol.
Yun.
Kung meron siyang TikTok, follow na kayo tsaka sa Facebook page yan.
Yun.
So, siyempre, kailangan na follow din kayo sa amin para doon nyo makikita pag naglabas namin ng mechanics.
Oo. Yun.
Ayan na, magsasabi tayo kay Idol pag magpaparapol tayo.
Yun. Ayan, PM lang kayo kay Boss Ervin.
Siyempre, darating na Kapaskuhan eh, bare months ngayon, kaya baka biglaan tayo magparapol, kaya mag-follow na kayo sa amin.
Yun, abangan nyo yan kay Boss Ervin.
Ayan, abangan nyo na yan. Tapos magsasabi na lang kami kay Idol pag pumunta kami rito kung kailan kami magpaparapol yan.
Thank you, Boss Ervin. Yun. Thank you, Boss Ervin, ha.
Basta, lagi lang kayong handa. Kaya maraming Salamat sa Bocaue Pet Market.
PM lang kayo kila Boss Ervin.
Salamat po, Idol. Salamat.
Sige, boss. Good morning, Boss Mac.
Ayun, good morning sa mga viewers si Kuya Jake.
Ito, update tayo sa Mac and Pets kay Boss Mac.
Yes, Mac and Pets.
Yan.
Bocaue, Bulacan to ha. Yan, may mga British tayo dito.
Yun, ito, pusa market tayo ngayon kay Boss Mac. Ito, ang gaganda na ito, boss, ah.
Yes. Ayan, ganda.
British ba ito, boss?
British short hair, yan.
British,
Blue tabby, babae po yan.
babae.
6 months.
6 months na ba? Konti na lang, ah.
Vaccinated na rin po yan.
Yun, alagaan na lang. Magkano yan, boss?
Ano, bigay ko lang ito ng 20.
20K, babae.
20, negotiable pa yan ha. Sabihin niyo lang viewers kay Kuya Jake.
Yun. Para maka-discount kayo kay Boss Mac.
Tapos ito ganun din.
Yan.
Kapatid po ng blue. Ito.
Ah, kapatid ng blue. Yan.
Diluted naman to.
Dilute naman to.
Yes.
Yan. Babae rin to, boss?
Babae po.
Yan. 20K din.
20K din.
20K din, yun.
Vaccinated.
Vaccinated na, alagaan na lang.
Shuffle natin. Ito, may ano din tayo.
Ito, ang ganda na ito, ah. Dapol, oh.
Choco Dapol.
Dasha, no? Ganda, oh.
Babae pa yan ha. Ang gandang foundation nito, mag-breed ka.
Ayos, ah. Oo, ito magandang gawing breeder.
Mag-starting ka. Yes, yes.
Yan. Magkano to, Boss Mac?
6,000 na lang po.
6,000 na lang, dapol.
Yes.
Ganda.
Vaccinated na rin yan.
Quality.
Ito din tayo dito. Yan. Yung brown.
Ito, boss.
Bigay ko lang ito ng 4,500. Babae din.
Ito, 4,500 na lang, oh.
Yes, 4,500.
Binibigay ni Boss Mac, oh.
Mabilisan na. Yes, yes.
Bagsak presyo na kay Boss Mac, ah.
Yes.
Yan.
Almost comment tayo dito.
Ito naman, Beauty shorter na black.
British short hair. Black. Pero ang foundation nito, pinagmulan nito, cinnamon, tsaka blue.
Yan. Ah, cinnamon. Yan, ganda, oh. Black, oh.
Cinnamon tsaka blue yan. Pero chunky na rin yan, no?
Chunky face, no? Magkano to, boss?
Bigay ko na ito ng ano, 17.
17K.
17K, lalaki.
Yan, chunky face yan na British.
3 months po. 3 months.
Bira tong black, mga boss.
Yes po.
Yan.
At may blue tayo dito.
Ito naman, blue.
Yes. May papers to ano, wala lang.
Ah, may papers na wala lang.
Oh, original price nito, 35 na kuha to.
Ah,
Binibigay ko na lang ito ng 17,000.
yun. Sak presyo na.
Babae po.
Ilang months na to, boss?
Babae. Breeder. Going 2 years.
Going 2 years.
Yes.
Pwede nang pa-stud, no?
Yes, ayan o, pwede na to.
Ah, probe na ba ito, boss?
Proven na po yan.
Probe na. O, hintayin nyo na lang mag-hit. Yan, ganda niyan.
17,000. Ito yung lalaki nating smoke black na pusa.
Papa-stud na lang. Ito. Ah, Persian na naghahanap ng pure black yan, mga boss.
Persian. Smoke black. Bigay ko na ito ng ano, 4,000.
4,000 na lang. Yan, black na Persian. Yan, doll face pa. Ito naman, boss.
Tapos ito, meron tayo din ng Maine Coon.
Maine Coon. Ito, laki, oh. Maine Coon, oh, solid, oh. <laughs> Solid yan, oh.
2 balls yan, 2 balls.
2 balls. Pwede na ito bang stud, boss?
Yan, pure white. Yes, pwede na po.
Yun.
So mag gusto pa stud, 4,000 lang stud. Yes.
4,000 ang stud sa mga gusto.
Pero kung gusto nyo i-avail, 30,000 po.
30,000.
Yes po, 30,000.
Yan. Pure Maine Coon.
11 months lang po yan ha. Continuous pa sa paglaki yan.
Maine Coon. Ganda niyan. Laking pusa niyan.
So, meron tayo ditong British long coat.
Ito, ano to, boss? British long hair.
Opo.
Yan.
Yan, British long hair.
Ano to, boss? Babae o lalaki?
Babae po, 8 months.
8 months, babae.
Yes po. Yan, bigay ko lang ito ng ano, 15, negotiable pa yan.
15,000, negotiable pa.
Yes. Siguro drop natin ng mga 13.5.
Yun, 13,500 na lang binibigay ni Boss Mac.
13.5 na lang. Drop agad natin.
Yan. British long hair.
Tapos meron tayo dito mga Maine Coon, kitten. Yan.
Ito, mga Maine Coon kitten, lalaki ah.
Yes, 3 months lang po yan.
Oo.
Yan.
Magkano?
Yung dalawang dicolor ito, peras babae.
Oo. Pares babae.
Yes.
Etong white.
Bigay ko na lang ng 25. Ganun din, lalaki naman tong white.
Eto lalaki.
Yes po.
Ganda.
Bigay ko na lang din ng 25 din, negotiable pa.
25K. Yan, mga Maine Coon.
Tapos, sa budget din namin kung gusto nyo, ito, meron ako.
Ito, budget meal na Maine Coon.
Maine Coon Persian naman to.
Maine Coon Persian. Yan.
Babae at lalaki.
Ah.
Ano, ang gaganda ng pattern, no?
Yun, gaganda ng pattern nito, mga Maine Coon.
Marble, oh.
Yan. Magkano to, boss?
Lalaki, babae ito, ha. Bigay na natin ito ng ano, siguro mabilis na sa 13. 13 isa.
13,000 na lang, Maine Coon Persian. Yan, mabilisan lang kay Boss Mac.
Maine Coon Persian. Yan.
Yan.
Tapos yung exotic Persian natin, ito, bigay natin.
Ito naman, exotic Persian. Ba, ayos to ah.
4.5 na lang.
4-5.
Yes, 4.5.
4-5 na lang, oh, exotic yan.
Yan, exotic Persian.
Ano gender nito, boss?
Lalaki po.
Lalaki, yan. Magandang pang future stud. Yan.
Ito, di natin ito.
Ito, mga chihuahua.
Chihuahua natin, bigay ko na lang ng 3,000 yan, babae.
Ah, ito.
Adult. Itong Pomeranian natin, nag-shed lang. Bigyan natin ng ano yan, 5.5, lalaki.
5-5. Yung Pomeranian mo na yan, magkano?
5.5 na lang po.
Yan. Itong chihuahua, boss.
Shed lang yan. 3,000 na lang.
3,000 na lang, oh. Unahan lang kayo dito.
Adult.
Nag-shed lang to.
Shed lang.
Babae ba yan, boss?
Eh, yung Chihuahua, babae ito.
Oh, babae pa, oh.
Lalaki.
Unahan na lang kayo dito.
Yes, 3,000.
Murang-mura lang binibigay.
Napakamura.
Murang-mura, 3,000. Yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss Mac,
Sa page ko po,
PM lang kayo sa Mac and Pets.
Mac and Pets, nag-deliver tayo nationwide. Kung gusto nyo i-visit sa kanilang cattery ko, i-search nyo naman po sa Google or Waze, Pet ni Mac.
Yun.
Nag-deliver tayo nationwide.
Yun. Thank you, Boss Mac, ha.
Maraming salamat po.
Good morning, Boss Raymart.
Morning.
Ito, update tayo kay Boss Mark. Yun.
Ayan, Ragdoll, napakaganda naman, blue eyes, ha.
Ba, ayos to, ah, ganda. Blue eyes, oh.
Ito, 5 months, lalaki.
Ilang months na to, boss? Ah,
Bigay ko na lang ito ng 15,000 negotiable pa.
15,000. Yan ang mga sa'yo, boss.
Ragdoll.
Yan, ganda, oh. Ragdoll, oh.
Maganda yan.
Kay Boss Mark.
Ayan.
Yan, 15,000.
Tapos meron pa akong dalawang pusa dito na Persian kitten.
Ah. Ah, Persian naman nakitin. Yan.
Paanak nung pusa namin doon.
Aba, bagong paanak ni Boss Mac.
Bago, ano to, kumakain na rin pero hindi ko pa pinano.
Ah, kumakain na. Yan. Ito.
Ito, Persian kitten.
Persian kitten. Ba, mga tabi. Magkano isa rito, boss?
2,500 lang, pares babae.
Ayun, 2.5 na lang, oh. <laughs> PM na lang kayo agad kay Boss Mark, oh.
2,500 each. Ang gaganda yan, ha.
Budget me lang, oh.
Budget meal na pusa. Ayan.
Yan, 2.5 lang kay Boss Mark.
2,500 lang.
Yun.
Ayan.
Yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss Mark, PM lang kayo sa FB niya.
Ayan. PM nyo lang ako. Oh.
Thank you, Boss Mark, ha.
Thank you, thank you, thank you.
Morning, Kuya George.
Good morning, Kuya Jake. Meron tayong mga available na
Yun, update tayo kay Kuya George dito sa Pusa Market.
exotic female, pure white.
Dito ang tayo, boss, para medyo maliwanag. Yun, ganda na ito, boss, ah.
Pure white siya, exotic, 2 months mahigit.
Ah,
Ito bibigay ko lang sa inyo ng 13K.
13K. Ganda niya, no quality.
Negotiable pa yan, ha. Ito, meron tayong Scottish Straight, ay Scottish Fold.
Ah, ah.
Ito, bibigay ko na lang ng 7.5.
7.5 Scott. Exotic version. Ayos, ang cute ng mata, oh.
7.5 na lang.
7.5 na lang, exotic version. Yan.
Ito, meron tayong exotic.
Ito, ayos to ah.
Blue.
<laughs> Blue naman to. Ang taba ng mukha oh.
Oh, ito bibigay ko na lang to ng 18K.
18K, yon.
18K.
Ilan ba na yan, Kuya George?
Ito 4 months.
Yon.
Budget meal.
Ito, mga Persian.
3535 lang.
3.5 lang oh. Ilan ba na yan, Kuya George?
Magpo 4 months. Ay, 4 months.
Ah, 4 months na. 3.5 lang. Budget meal na Persian. Yan. <laughs> Yan, oh, makapit ah. Yan. Ano gender nito, Kuya George?
Male.
Male. Yan. 3.5 lang to.
35. Oh. Tapos meron tayong kaliko.
Yan. Ito, kaliko naman. Ano gender nito? Babae.
Female.
Yan.
Kaliko.
Male and female. Magkano to, Kuya George?
Ito 4K. 4K.
4K to. Yon. Ito, 3.5 yung lalaki.
Oh.
Wala na, Kuya George?
Wala na. Thank you, Kuya Jake.
Yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Kuya George, PM lang kayo sa FB niya.
No, thank you, Kuya Jake.
Thank you, Kuya George, ha. Morning, Boss BB.
Good morning.
Kamusta, boss?
Ito, meron tayong dalang kwan.
Ito, update tayo kay Boss BB dito sa Bocaue. Ito, ganda na ito, ha.
Ito, yung ragdoll natin.
Taba, ah.
Oo, tumaba eh. Taba nga, lakas kumain niya yun eh.
<laughs> Ganda ng mata niya, oh.
Naba-vitamins.
Yan.
15K lang yan, lalaki.
15K na lang. Yan, lalaki yan, oh.
9 months.
9 months na. 3 months na lang, no? Pwede na pang stud.
Oo, pwede na. Ito naman, mag 8 months. Lalaki din. Ayan, ano lang to?
Ragdoll Persian to, boss.
Oo, 8K lang yan.
Yan. 8K na lang. Ito, murang-mura, 8K.
Ito naman,
Ito, ano to, boss? Persian?
Persian, oo, big bone.
Ayan, pure white, no?
Babae.
Malaki na.
Babae siya, oo.
Magkano to, boss?
6'5 lang.
6.5 na lang. Ito, pure, pure white.
Bawas pa yan.
Oh, ganda ng balahibo, oh. Puting-puti.
Yan.
Yan. Ganda pa ng mata. 6.5 na lang.
6'5.
Yan, babae. Pure Persian. Ito, boss.
Ito, Persian lang.
Ito, mga Persian, pure black. Malaki na.
Oo.
Ilan buwan na to?
Ano ba to? 4 months and a half. Running 5 na to.
Running 5 months na. Yun, malaki na. Konti na lang.
Ito, 3 months.
Ito, 3 months.
Oo.
Magkano to?
4, parehong 4.
Pares 4 lang.
4, negotiable pa yun.
Yan, budget me lang na Persian.
Ito, tatay nito, yun, oh.
Ito yung tatay. Ba, ayos ah.
British.
Yan ang tatay niyan, mga boss, oh. Magkano to, boss?
15.
15. Yan, British.
Ito kasi ano to, Persian British. Tatay. Yun nga yung tatay niya.
Yun. Yun, 4K na lang to, Persian British.
Oo.
Yan.
Saka nandito yung ano natin, British na babae.
Ito, lilac naman to na British short hair.
Short hair, lilac. Oh, yan, di ko nalalabas.
Yan.
Medyo nagsesa lang, oh.
<laughs> Ilang months na to, boss?
3 months.
3 months.
Oh, may license vet din yan.
Yan, ganda oh. Magkano to, boss?
25, negotiable.
25 negotiable. Yan, 3 months na, lilac.
Oh, lilac. Oh, very negotiable yan.
Yun.
Tapos yung mga chihuahua natin.
Ito, may chihuahua rin pala si Boss PB rito. Gaganda oh.
Ayan.
Ang liliit lang oh. Ilang buwan na to, boss?
At 3 months. Magto 3
3 months. Yan, gaganda. Merle pa, no?
months. Yan, 9.5 lang yan, negotiable.
Yan. 9.5 lang isa.
Oo. With vaccine and deworm din to, license vet.
Yan, mga. Ayun, may vaccine na rin. Alaga na lang. Yan, oh, mga chihuahua.
Wala na lang, ayan.
Gaganda, oh.
Yan. 9.5 ang isa.
9.5, negotiable yan.
Yan, may vaccine na, alaga na lang. Yun. Yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss PB, PM lang kayo, kaya tawagan niyo siya. Thank you, Boss PB, ha.
Thank you, Boss Jake. Oh.
Yun. Good morning, Ma'am Lisa. <laughs> Mabuti yung pwesto ngayon, ano? Ito, mga accessories naman tayo ni Ma'am Lisa. Ito, dami niyang list dito, oh. Ano, ito, maganda sa mga dog tsaka ano, yan oh, mga leash. Tapos may mga cage din dito. Kompleto si Ma'am Lisa. Yan, ito mga papangdakot ng mga ebak. Ito, inuminan tsaka kainan, kompleto. Tsaka litter box. Vitamins meron din, tsaka mga laruan ng pusa. Ayun oh, may mga yayamaning chain doon, oh. Tsaka mga pet bag, marami rin si Ma'am Lisa niyan. Yan. Tsaka scratch ng pusa. Ito, maganda to sa pusa, no? <laughs> Ayos ah.
Oo, tulugan, akyatan.
Yun. Yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Ma'am Lisa, PM lang kayo, kaya tawagan niyo siya. Thank you, Ma'am Lisa, ah.
Ito, Calico Persian, Munchkin, kuya.
Kaliko. Ah.
Medyo pricey, kaya lang worth it naman, 20.
Ah. Ah, 20. Yan, ito magandang gawing breeder.
Yes. Ayan, makita nyo matakaw, guys. So.
Ang takaw niya, no? <laughs> 20K, kaliko na munchkin.
Yes. Opo. Sa Siamese natin, guys, dalawa available, male and female. Bigay ko lang ng 2K.
Ah. 2K na lang isa. Ito pa yung isa kapatid niya. Yan.
Tapos meron tayong Persian.
Ito, ganda na ito ah.
Exo Persian, kuya.
Turquoise ba to, ma'am?
Opo, turquoise. Exo Persian, babae.
Ah, yan, ganda oh.
Bigay ko lang ng 7, kuya.
Ilang months na to, ma'am?
Ah, 3 months.
3 months, yun. 7,000. Ito naman,
Ayan, meron tayong Himalayan na big bone.
Himalaya na big bone. Laki ng ulo. <laughs> Ah, laki, no?
Opo, big bone to, guys. Ha? Hindi lang ma-flex kasi si Kuya Jason ang mahawak.
Oh, magkano to, ma'am?
Bigay ko lang ng 8.5.
8.5. Yung isa na yon,
Tapos, ito yung ragdoll Himalayan po.
Ragdoll Himalayan.
Pag pair yan, ito, tsaka to, babae. Bigay ko na lang ng 15.
Ah, 15 na lang pag pair.
Pero pag each, 8K po.
Yun. Yun. Yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Ma'am Jade, PM lang kayo o kaya tawagan niyo sila.
PM lang po kayo. Jason Pet Shop, pag di nyo ako makontak, medyo busy minsan. Kuya Jay.
Yun.
Thank you po.
Thank you, Ma'am Jade, ah. So guys, ito na lang tatapusin yung vlog. Please like and subscribe to my YouTube channel, Jake Ajusi. Babush, kita-kits tayo bukas mga boss.